Welcome to Iglesia Ni Cristo one hundredth Anniversary Celebration!
Isang karangalan at pribilehiyo na makapagtanghal kasi itong araw na ito ay hindi lamang uh, karaniwang araw, kundi uh, ipinagdaraos natin ang one hundred tenth anniversary ng Iglesia Ni Cristo. Uh, at saksing buhay ako sa kung papaano po uh, pinagpala ng Panginoong Diyos ang Iglesia.
Uh, iba yung galak po at tuwa ang aking nadarama sa aking puso sa pagdalo ko po sa one hundred ten anniversary ng Iglesia Ni Cristo, sa panonood ko po ng I N C concert. Napakasaya po at napakagaling ng mga performers. Kaya po sa pagkakataong ito ay ipinangangako ko po na lalong, lalo ako magpapakasigla sa pagtupad ng tungkulin.
Napakahalaga po ng pinagtibay ng ating tagapamahalang pangkalahatan na aktibidad na ito, ang I N C Concert, kung saan ay bahagi ito kasi ng pagunitan natin sa ika-isang daan sampung taong anibersaryo ng Iglesia Ni Cristo, at nakatutuwa sapagkat nagdulot ito ng lalong kasiglahan sa ating mga kapatid. Napatitibay pa natin ang ating mga dinodoktrinahan, sinusubok na alib sa Iglesia. Kaya napakalaki po na kinalaman nito sa pagkapatibay, di lamang po sa ating mga kapatid, maging sa mga umaalib sa Iglesia.
Ang nararamdaman ko ngayon ay masaya ako doon sa pagbabautismo at kakaiba, napakaganda yung, yung naramdaman ko ngayon. Parang napakalinis ko. Ang ipapangako ko sa Panginoon, masundan ko yung salita niya. Lalo na ang pagsamba, para sa pagbabalik niya ay makasama ako. Uh, proud to be Iglesia Ni Cristo.
Kailangan ng uh, bawat uh, magte-take ng amateur radio examination ay magkaroon po or mag-undergo ng amateur uh, radio seminar para maintindihan nila kung ano ang uh, dapat uh, gawin o ano ang mga requirements at uh, kung malaman din nila kung ano ang mga coverage ng i-exam ng National Telecommunications Commission.
Bilang bahagi po ng pagdiriwang ng ika-isang daan at sampung taong anibersaryo ng Iglesia Ni Cristo, pinagtibay po ng pamamahala na maisagawa sa ating distrito ang Amateur Radio and Voice over Internet Protocol Interactive Seminar upang maipakilala po sa mga kapatid at sa ating mga kababayan ang kahalagahan ng paggamit nito at maitutulong nito sa panahon ng mga sakuna.